Hello guys, kukunin natin yung hinog na papaya. Ayan. Ayan guys, oh. Ay, sarap. Ay, hinog na, hinog na. Sarap guys, oh. Bye. May papaya tayo. Ayan guys, oh. May kakainin tayong papaya. Ayan guys, kakainin natin ito. Papaya, hinog na. Hinog sa puno. Ayan guys. Ayan. Sarap ba? Ayan, may buto siya. May pangtanim. Ayan. Sarap. Sarap naman ito. Ayan, guys. Sarap. Ayan. Kakain tayo papaya. Guys, sarap. Tatanggalin natin yung buto. Sarap. Sarap. Tamis. Sarap. Balat.
Sarap.
Tumakas si Cookie. Napulot ko to. Napulot ko to dito.
Say, halika oh. Kain tayo.
Ano na? Tumakas si Cookie.
Hayaan mo na. Oh, halika na.
Kailangan ko dito para walang hindi.
Ah.
Ay!
Sige, lahat. Kagatin mo lahat. Sarap. Tamis.
Kain ka na nga.
Sarap.
Sarap. Guys.
Ah. Galing ah. Sarap ang papaya.
Dadlo, nakakain bang papaya kay hindi luto?
Oo, kung gusto mo. Yung dadag, yung pahinog na. Sarap yun. Sausaw mo sa suka. Laki. <laughs> Laki ng subo.
Ang sarap, guys! Nakita niyo guys ang video kong nagalit?
Buksan ko pa yung isa. Yung isa pa. Isa pa. Isa pang Chicken Joy.
No?
<laughs>
Masarap nga ng Chicken Joy.
Gusto mo?
Parang Chicken Joy yan. Ang sarap. Mas masarap pa kaysa totoong Chicken Joy.
Namimiss mo na ang Chicken Joy?
Hindi. Kasi mas masarap ang kwan. Papaya!
Sarap ang papaya. Papaya na masustansya.
Sustansya.
Masustansya.
Pangpalakas ng mata.
Pampalakas ng kita. <laughs> Hindi, pangpalinis ng kutis ito. Oo, kikinis yung kutis mo.
Yung stomach ko.
Pampakinis ng kutis. Sarap.
Nililinis niyang bakterya.
Hindi.
Okay, off mo na yung camera mo. Ah.